Hello mga katorse, magandang umaga. Pagkagising ko nga kaninang umaga, ang ganda nga ng bumungad sa akin pagsilip ko sa bintana. Yun nga yung pinakita ko kanina sa umpisa ng aking video, ayun. Hindi ko nga inalis yung background mu- music niya kasi napakaganda ng sounds. Tapos eto nga pala, pagbaba ko, nagluto agad ako nitong pancake ni Aliyah para sa kanyang almusal. Dalawa nga iluluto ko, mayroon siyang pancake at saka merong rice tapos yung ulam. Eto na nga yung aking naluto na sinaing na kanin. Meron nga akong nabili dito na dragon fruit mga katorse. Medyo may kamahalan yung nabili nating dragon fruit mga katorse, o siguro talagang sadyang ganun lang talaga ang presyo ng dragon fruit kahit panahon ng dragon fruit. one fifty nga pala ang kilo ng nabili kong dragon fruit. Ayan, eto nga. Pero ano, kulang siya na da- isang kilo. Ayan, ito yung ating nabili. O diba? Sana naman ay matamis. Ito na nga at titikman na natin mga katorse. Sana naman matamis to para naman sulit yung pagbili natin ng one fifty pesos. Ayan na nga at titikman natin. Napansin ko din pala mga katorse, pag marami ka nakain nito or isang buo mong nakain sa isang kainan, mapapansin nyo iba yung kulay ng inyong ihi. Ayan. Ito na nga at tinikman ko na yung ating dragon fruit. Pagtingin ko nga dyan ay sulit naman yung ating one fifty pesos. Ayan. Masarap siya mga katorse. Ito pala ay binili ko pa nung bago kami pumunta ng Tarlac. Paglabas ko nga mga katorse dito sa gilid ng bahay, pagtingin ko nga ay napakaganda ng bulaklak na ito. Hindi ko nga lang alam kung anong pangalan ng halaman na to dahil ito ay hiningi lang namin sa kapitbahay. O di ba mga katorse, kung makikita nyo naman napakaganda, sulit yung pagod na pagdidilig at pag-aalaga sa halaman na to. Ito pala yung ating hapunan, ayan, kalderetang baka, o di ba napakasarap, napakarami, parang may handaan. Ito nga pala ang baka na to ay galing pa ng Batangas mga katorse, ayan. Dala pa ng mga kapatid ng lolo ni Aliyah. Big shout out po pala sa mga taga Batangas, ayan, hello po sa inyo dyan. Ito mga katorse, at meron din tayo ditong inihaw na pusit. Matagal na rin kasi tayong hindi nakakapagluto ng pusit kahit yung adobong pusit. Kaya naman nag-ihaw tayo mga katorse, o di ba napakasarap. Nandito na pala tayo sa loob ng Clark mga katorse. Papunta tayo dito kasi naman ay kukunin natin yung cellphone na naiwan ng papa ni Aliyah. Ayan. Ito nga at napakaganda ng tanawin kaya naman napabideo ako, o diba nakaka-relax sa paningin. Ayun, napakasarap sa pakiramdam pag ganito kagandang tanawin ang makikita mo. Kahit gaano pa kalayo ang biyahe mo, basta ganito kagandang tanawin, okay lang. Lalo na pag nature lover ka, talaga namang magagandahan ka sa mga ganitong tanawin. Tapos sasabayan pa ng magandang music, ayan, napakasarap sa pakiramdam. Hindi nakakasawang pagbasnat pag mga ganitong tanawin mga katorse, o diba nakaka-enjoy sa paningin, mawawala yung antok mo, hindi ka maiinip sa biyahe, napakasarap sa pakiramdam. Mag-e-enjoy ka sa sobrang ganda ng tanawin mga katorse, o diba. Tapos napakalinis, wala ka makikita mga kalat, kundi ang mga green-green, mga puno, ayan, ganyan yung iyong makikita. Talaga namang hindi pa rin ako natapos sa pag-video, tuloy-tuloy lang dahil nga napakaganda talaga. At eto na nga, malapit na kami mga katorse, o diba.
Meron na yung logo ng ano, Clark, ayun. Ang ganda talaga kasi ng mga puno, tapos green na green. Ayan no, napakaganda niya mga katorse talaga nang hindi ko maiwasan. At eto na nga, nandito na kami, ayan. Diyan siya papasok, kukunin niya yung cellphone niya dahil naiwanan niya nga dahil galing siya ng panggabi na duty. Eto nga mga katorse yung bagong N A I A dito sa Clark, o diba napakaganda. Tapos eto na nga, pauwi na rin kami. Eto yung may nakita akong airplane, ayan yun, o diba. So yun lang mga katorse, sana po nag-enjoy ang lahat. Thank you for watching. See you on my next video.